Wala pa mang isang taon mula nang kumpirmahin ng Queen of All Media na si Kris Aquino ang tungkol sa pagkakaroon niya ng boyfriend sa katauhan ng doktor na si Mike Padlan, kamakailan ay inanunsyo niya ang pagtatapos ng kanilang relasyon. The Philippine Showbiz List presents detalye sa breakup nina Kris Aquino at ng kanyang ex na doctor. Kris and Doctor Boyfriend Relationship Story. Kasabay ng pakikipaglaban sa kanyang samut-saring karamdaman ang pagiging bukas ng puso ni Kris na magmahal. Matatandaan na noong June 2024 sa isang interview kay Ogie Diaz, kinumpirma niya at ng kanyang anak na si Bimby na natagpuan na niya muli ang pag-ibig. Hindi pinangalanan ni Kris ang naturang lalaki, pero sinabi niya na ito isang doktor na nakabase sa Makati. Nilinaw din niya na ang kanyang bagong nobyo ay hindi ang dahilan ng kanyang paghihiwalay kay Batangas Vice Governor Mark Leviste. Samantala, tahimik man sa kung paano umusbong ang kanilang pag-iibigan. Ipinaliwanag ni Kris na ang propesyon nito bilang doktor ay naging dahilan ng kanilang madaling pagkakasundo dahil sa alam daw nito kung ano ang kanyang pinagdadaanan. Sinabi niya na natural lang ang lahat ng nangyari. Dagdag pa ni Kris, ang presensya ng doctor boyfriend ang nagbigay sa kanya ng lakas ng loob na bumalik sa Pilipinas pagkatapos ng 2 taon ng pagpapagamot sa ibang bansa para sa kanyang mga autoimmune disease dahil alam niyang may taong mag-aalaga sa kanya. Katulad ng inaasahan, ang rebelasyong ito ni Kris ay naging paksa ng maraming espekulasyon kung saan maraming netizens ang gustong makilala ang naturang doctor boyfriend. Kinalaunan naging kilala sa publiko ang relasyon niya sa nagngangalang si Michael Padlan o mas kilala bilang si Dr. Mike, isang espesyalista sa general surgery na konektado sa dalawang malalaking hospital dito sa bansa. Nang tinukoy ni Kris ang My Dr. MP sa isang post kung saan nagpapasalamat siya sa kanyang support system matapos niyang bumalik sa Pilipinas. Isang viral na larawan din ng dalawa na magkasamang nakaupo sa loob ng eroplano nung pauwi si Kris sa bansa ang nagpatindi pa ng mga haka-haka na nagbigay senyales na maayos ang kanilang relasyon at patuloy itong umuusad. Si Mike na nakabase sa Makati Medical Center ay sinasabing kasing edad din ni Kris at may dalawang anak na din mula sa nakaraang karelasyon. Samantala, wala pa mang paglalantad o pagkukumpirma tungkol sa napapabalita niyang relasyon kay Dr. Mike. Kasunod nito ay ang kumalat na chismis na pagpapakasal ng dalawa. Nakatakda na raw ang intimate wedding na gaganapin sa isang events place sa Makati City. Kumalat pa sa social media ang mga litrato ng venue na punong-puno ng mga halaman at bulaklak. Ngunit ang mga haka-hakang ito ay agad ding pinabulaanan ni Kris.
Kaugnay nito sa isang Instagram post niya noong October 20, 2024, bagamat hindi pa sila kasal ng doctor boyfriend, ramdam ang kasiyahan at excitement. Nagpahiwatig si Kris na may mangyayaring kasalan sa pagitan nila. Isinama niya sa kanyang health update ang tungkol sa isang small wedding na kanilang isasagawa. Ganun pa man, sinabi ni Kris na mananatiling pribado ang kanilang relasyon hanggang sa maganap ang kanilang pag-iisang dibdib ng doctor boyfriend. Humingi din si Kris ng paumanhin sa kanyang mga fans and followers sa hindi pagbibigay ng gaanong detalye ukol sa usaping ito at sinabing ibalato na lang ito sa kanya. Ngunit inanyayahan niya pa rin ang lahat kung sakaling mangyari ang kasalan. Sa pahiwatig ni Kris sa papasuking married life, masasabing tila handa na nga siya sa usaping ito nang tuluyan niyang ipakilala sa publiko ang lalaking pag-aalayan nito. Sa kanyang Instagram post noong November 10, 2024, sa ibinahaging larawan, makikitang maraming doctor at nurse ang nasa operating room habang isinasagawa sa kanya ang operasyon. Kasunod nito, ang pagpapasalamat niya sa lahat ng mga espesyalistang nagtulong-tulong para sa kanyang operasyon. Sa larawan, makikita din si Dr. Mike Padlan na direktang pinangalanan ni Kris at opisyal na ipinakilala bilang kanyang bagong boyfriend. The rumored breakup. Sa pagsasapubliko ni Kris sa relasyon nila ni Mike, katulad ng kanyang unang ipinangako, hangga't hindi pa sila ikinakasal, pananatilihin niya munang pribado ang tungkol sa kanilang relasyon. Kaya naman sa lumipas na buwan, nariyan ang pag-aabang ng kanyang mga masugid na mga taga-subaybay na nagbabakasakaling may ibahagi ito tungkol sa panibagong update ng kanyang love life sa piling ni Mike. Marami nga sa kanyang mga tagahanga ang umaasang si Mike na ang the one ng Queen of All Media. Ganun pa man, ang hindi pagbabahagi ni Kris ng tungkol sa kanila ni Mike ay hindi naman nakapigil sa pagpapasimula ng kung ano-anong espekulasyon sa tunay na estado ng kanilang relasyon. Nariyan din ang mga katanungan kung may kasalan pa bang magaganap o wala na. Sa katunayan, huling bahagi ng January nitong taon, pumutok ang usap-usapang hiwalay na nga ang dalawa. Base na din sa ulat ng isang entertainment news site noong February 2, 2025, sinasabing hindi na magkarelasyon sina Kris at Mike. Ayon daw sa isang source, si Kris di umano ang nagpasimula ng paghihiwalay na nangyari kamakailan lamang. Ganun pa man, hindi malinaw kung anong bagay ang naging sanhi ng kanilang breakup, ngunit mula sa mga impormasyon na nakuha, isang issue sa tiwala. Tila labis daw nadismaya si Kris sa ugali ng kanyang nobyo kahit hindi tiyak kung ano ito. Kung totoo man daw ito, ibig sabihin ay bumalik na si Kris sa kanyang dating estado. Mas lalo pang lumalim ang alingasngas ng hiwalayan nang ipagdiwang ni Kris ang kanyang kaarawan noong February 14, 2025. Sa mga larawan at video na ibinahagi niya sa Instagram, makikita ang kanyang pamilya kasama ang dalawang anak na sina Josh at Bimby at ilang mga kaibigan. Kalakip nito ang kanyang pasasalamat sa mga nagdiwang ng kanyang kaarawan kasama siya sa araw ng mga puso.
Ibinahagi rin niya ang mga larawan ng mga regalong natanggap niya, kabilang na ang mga Care Bears stuffed toys, mga bouquet ng bulaklak at space molly toy. Ngunit sa masayang kaganapang ito, maraming netizens ang hinanap ang presensya ni Mike, lalo pat espesyal ang araw na yon para kay Kris. Kapansin-pansin kasi ang hindi nito pagpaparamdam na wala man lang pagbati. Kaduda-duda din na wala si Mike ni isang larawan sa mga binahagi ni Kris at maging ang Queen of All Media ay wala din katiting na pagbanggit sa doctor boyfriend. Bagamat may ilang tagahanga ang naniniwalang nais lang pangalagaan ni Kris ang tungkol sa kanila ni Mike, lalo pat pribadong individual ang nobyo, may ilan namang kumbinsido na tuluyan ng nagwakas ang relasyon ng dalawa at naghihintay lang ng tamang pagkakataon kung kailan ito ipaalam sa publiko. Kris revealed she is single again. Sa ilang linggong pananahimik ni Kris sa breakup speculation sila ni Mike, marami nga nakaantay hanggang sa kamakailan lang ay tuluyan niyang binigyang linaw ang lahat. Sa kanyang Instagram post itong Sabado, February 22, 2025 mula sa kanyang kama, binahagi ni Kris ang isang larawan na kuha sa isang pagbisita nina Kim Chiu, Miles Ocampo, Darla at ng kanyang mga doktor. Dito ibinahagi ni Kris ang pinakabagong update tungkol sa kanyang kalusugan. Sa kanyang health update, nilinaw ni Kris na hindi pa siya cleared na magtrabaho at sinabi niyang siya ay kasalukuyang underweight at ang pisikal na sakit na dulot ng kanyang autoimmune diseases ay overwhelming. Ginamit din ni Kris ang pagkakataon upang ibunyag ang kasalukuyang status ng relasyon nila ni Mike. Dito ay walang paligoy-ligoy na inamin niya na matagal na siyang single at walang fiancé. Ito ay nangangahulugang hindi na matutupad pa ang inaabangang paglalakad niya sa altar at sa pagsuong sana sa buhay may asawa. Sa breakup, nilinaw naman ni Kris na hindi siya nagbigay ng detalye tungkol sa kanyang relasyon noon kay Mike, kaya't wala nang dahilan para pag-usapan pa ito sa ngayon. Nagpasalamat din siya sa pagmamahal at pag-aalala ng kanyang mga taga-suporta. Pagtatapos ni Kris, "I've always been honest with all of you. For some time now, I have been single, no boyfriend, so clearly no fiancé. I never gave details while we were a couple, so it makes no sense to elaborate now. Thank you for your love and concern," na sinamahan niya ng hashtag na hindi susuko, tuloy ang laban. Sa kumpirmasyon ng breakup nila ni Mike, ang naturang post ni Kris ay ginamitan niya ng mga linya mula sa kantang Tell Your Heart to Beat Again ni Danny Gokey. Tila ba sumasalamin ito sa pinagdadaanan niya na binibigyan ng lakas ang puso na magpatuloy at magtiwala na ang bawat sugat ay nagiging alaala ng lakas at pag-ibig na nagdadala sa iyo sa ibinahagi niyang lyrics na "Yesterday's a closing door, you don't live there anymore. Say goodbye to where you've been and tell your heart to beat again. Let every heartbreak and every scar be a picture that reminds you who has carried you this far, 'cause love sees farther than you ever could. In this moment, heaven's working everything for your good." Samantala sa kabila ng hiwalayan, bagamat walang binanggit si Kris sa dahilan, masasabing tila napanatili nilang dalawa ni Dr. Mike ang maayos nilang ugnayan na kung susuriin ang Instagram account niya, patuloy pa din siya naka-follow sa dating nobyo.